Makikita sa video na ito sa Benito Soliven ang malakas na usok at ang ilang mga residenteng nagkukumahog sa pagtakbo. Nasusunog kasi kanina ang isang residential house. Nagsimula ito alauna trenta y tres ng hapon at naapula alas tres bente. Umabot ito sa unang alarma. Inaalam pa ng B F P Benito Soliven ang sanhi ng sunog at ang kabuuang halaga ng natupok. Samantala sa video namang ito pasado alas sais trenta kagabi, makikita ang malaki ng apoy sa gilid ng kalsada. Nasusunog noon ang isang bunkhouse sa bahagi ng Barangay District one sa San Manuel, Isabela. Sa lakas ng apoy, umabot ito sa ikalawang alarma at nadamay pa ang katabing residential house. Halos maabo na ang kanilang mga tinitirhan dahil sa gawa lamang ang mga ito sa light materials. Paliwanag ng B F P San Manuel, nadaanan lamang nila ang sunog. Naabutan nila ang mga residente na kanya-kanyang salba ng kanilang mga kagamitan. Agad-agad naman silang rumesponde at bandang alas siyete a singko nang maideklara ang fire out.
Sumabay din po yung ano, yung malakas na hangin kasi nasa bukid po kasi yun. Kaya mabilis po siyang ano, kumalat po, lumaki.
Sa ngayon, inaalam pa ang kabuuang halaga ng natupok na ari-arian at iniimbestigahan pa ang tunay na pinagmulan ng sunog. Kabilang na ang haka-hakang dulot ito ng sumabog na tangke ng L P G. Kaya naman mahigpit ang paalala ng B F P San Manuel na ugaliing i-check ang mga pinaglutuan upang hindi matulad sa nangyaring sunog.
Pati na rin po sa ating mga electrical appliances. Siyempre po, uh, uso po ngayon yung pagsindi po natin ng mga ating mga electric fan dahil sa init din po ng panahon. Kaya kung hangga't maaari po, bago iwan po ang ating mga tahanan, isugaliin po natin na punutin po yung mga saksakan.
Dante Gittu, Balitang Solid North.